Good morning! Ayan, kape tayo. So, habang nagkakape tayo, may mag, ano tayo, kukwentuhan. Diba? Sa mga kapwa O F W ko, talagang may napanood kasi ako maagang maaga, shout out. Kapatid Swedphil. Ayan, umiiyak siya kasi nga breadwinner daw siya. Tsaka nahihirapan na siya at napapagod na. Kaya, eto yun. Diba, bilang O F W, nakaka-relate ako eh. Kasi bi- bilang O F W, pag breadwinner ka, talagang minsan mapapaisip ka nung nasa Pilipinas ka, okay lang naman eh kahit mababa ang sahod mo, hindi mo sakop lahat ang problema at ang gastusin. Pero nung nasa abroad ka na, mas lalong lumaki yung, yung pangangailangan, ang expenses, ang kailangan mong ibigay, ang kailangan mong iambag. So, ako last year nung umuwi ako, doon ko talaga na-realize, ay, may malaki akong bahay pero hindi pa tapos. Malaki yung nagastos ko, nagkautang ako, nalubog ako sa utang. Pero, eto, eto yung lesson dun na kailangan ko pala mag-ipon. Dahil hindi sa lahat ng oras, eh mabuti yung magiging employer mo at magiging maluwag. Unlike dati, maluwag ang trabaho ko. Medyo nahihirapan ako emotionally, spiritually kasi naggaganon-ganon. Kasi nga, nasa malayo ka, O F W ka, tapos lagi kang nakakulong sa trabaho. Mas isipin mo na lang na hindi mag-day off, mas isipin mo magstay kasi sayang yung bayad, 'di ba? Sayang yung isang araw na worth, uh, six thousand pesos pag i-convert mo sa Pilipinas. Tapos, gagastos ka lang pag lumabas ka. Kaya mas better na magstay ka, may sahod ka pa, di ka pa gagastos. Pero nung umuwi ako, na-realize ko na, ay, kailangan ko rin pala magsaya. Kasi hindi naman lahat ng nakikita nyo sa, sa mga post namin na nasa labas kami, nag-day off, may binili kami, masaya na kami. Hindi, iba kasi yung, alam niyo yun, nakaka-relate lang yung O F W talaga, talaga siguro. Kasi iba yung saya eh, yung, yung panandalian lang na saya, alam niyo yun. Kasi iisipin mo, babalik ka na naman sa trabaho. Kasi ako pa naman yung tipo ng caregiver na nag-aalala talaga ako sa pasyente ko. Ano, kailangan ko nang bumalik. Ano kaya nangyari doon? Ano kaya ang ganito? Hindi ako mapakali sa labas pag nasa labas ako. Kaya kahit tulog mo, maikli na lang, unting kaluskos lang, gigising ka na. Kasi baka napano yung alaga mo, baka tumayo, baka natumba, baka may kailangan, di ba?
Yun talaga, pag O F W ka, kailangan natin mag-ipon dahil hindi natin alam ang bukas. Hindi habang buhay nandito tayo abroad. So, hindi man, hindi man dahil materialistic ka, hindi. Uh, hindi dahil gusto mo mag-invest, materialistic ka na, nag-iipon ka na ng para sa hindi mo alam kung anong meron bukas, di ba? Bukas di natin alam kung healthy pa ba tayo, kung pwede pa ba tayo magtrabaho. Oh. So, minsan, pag, pag may emergency, kaya doon mo magagamit yung mga pinag-iipunan mo, yung mga, yung ipon mo, hindi ka na mangungutang. Kasi ang hirap mangutang, lalo na pag tatanggihan ka, nakakasama ng loob. Kaya, sa minsan, sa mga nagsasabi dyan sa amin na meron ka bang extra, pasensya na din. Kasi before pa din dumating yung sahod namin, may pinaglaanan na yun, nakabudget na yun. Kaya kung may sobra man yun, masaya na kami kung may sobra, para na yun sa sarili namin. Hindi na namin pwedeng ipahiram yun sa inyo. Kasi pag pinahiram pa namin sa inyo yan, abay, kamusta naman kami, diba? Kaya dapat magsikap, mag-ipon, manalangin lagi, mag-pray lagi na bigyan tayo ng lakas. Kasi ang hirap talaga. Pag may sakit ka dito sa abroad, ikaw lang talaga ang maglalagay ng Katinko o Efficascent oil sa katawan mo. Kaya lesson learned talaga na mula nung umuwi ako ng Pinas, grabe hagulgol ko. Mas masakit pala yung pangalawang balik mo kaysa sa unang punta mo na wala kang experience. Umiyak talaga ako nun sa may eroplano, yung niisip ko talaga na ay babalik na naman ako. Hindi na nun ako makatulog ng maayos. Pero blessing din naman to na sinagot ang prayer na makapunta tayo sa abroad or sa lugar na gusto nating puntahan. Kaya uh, kailangan natin magpalakas at magiging healthy. Yun lang for today. At ang tips ko, mag-ipon dahil hindi sa lahat ng oras maganda ang ating kalusugan at hindi habang buhay hanggang sa pagtanda natin nandito tayo sa abroad. Hindi tayo uuwi ng may sakit dahil hindi din natin ma-enjoy ang ating pinaghirapan. Okay, that's for today. This is Dhane Vlogs. Thank you for watching. Bye! Patuloy ko na ang malamig kong kape. Hmm?